Ligo-ligo na rin ako eh, oh.
Oo nga ba?
Alis tayo eh.
Kanina pa ba naliligo yan, boy?
Kaya na pa yun, boy. Ah, oh, inip na inip na nga ako eh. Alis na nga tayo eh.
Oo nga eh. Gusto, gusto mo pagtripan natin.
Alis eh. Pagdiriman mo.
Ge! May part bomb ka dyan.
Meron, bakit?
Ados J R naliligo. J R ba? Ang tagal ba? Tagal ba ni? Ano pare, J R? Nasaan?
Ay, naliligo. Ang tagal na maligo. Nainip na ako kanina pa eh.
Naliligo pa?
Oo.
Wala si J R ba?
Ay.
Anong oras ni? J!
Ha?
Ano ay? Wala tanghali na eh.
Aba, maliligo pa ako eh.
Wala si J R ba? Kanina ka pa naliligo eh.
Wala pre, wala. Liligo na ako pre. Tayo na ako, saglit lang.
Sige, putang ina si J R, ang tagal maligo. Wala kanina pa eh. Boy, andun pa naliligo pa rin, Jim.
Ay, kanina pa yun. Ligo-ligo na rin ako eh, oh.
Oo nga ba?
Alis tayo eh.
Kanina pa ba naliligo yan, boy?
Kanina pa yun, boy. Ah, oh, inip na inip na nga ako eh. Alis na nga tayo eh.
Oo nga eh. Gusto, gusto mo pagtripan natin.
Alis eh. Pagdiriman mo.
Halika po tayo, sige. Di ba may part bomb yun?
Oo, oh, meron yun.
Tara, tara. <laughs> Pasabugan natin ang part bomb.
Tama-tama pati.
<laughs> Ay, sige. Ge! Pre! Ge! Ge! May part bomb ka dyan.
Meron, bakit?
Ados dyan, naliligo. <laughs> Eto, kaya pa daw yun. Kaya pa ba naliligo yun?
Kanina pa yun, pare. Kaya kanina pa yun.
Penyo part bomb, di ba may part bomb ka dyan?
Oh, meron.
Penyo. <laughs> Asan?
Ito, pre. Ilan ba kailangan mo?
Ay, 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 dalawa, dalawa, dalawa. <laughs> Ito part bomb. Pre, wawa to camera. Ako, ako na mabuta. Kaya pa naliligo daw yun.
Kanina pa yan.
Oo, kanina pa yun, pare.
Kaya pala mukhang tuyot ka na eh. No?
Tara, sabugin natin siya.
<laughs> Tangina na, baho niya, boy. Ah, ah,
Puta na, parang artista maligo.
ah. <laughs> Kanina pa yung dad, Jim.
Kanina, kanina pa yun. Ligo-ligo na ako kanina pa eh.
Wala niya. <laughs> Parang babae pala maligo yan.
Parang
Okay lang, ito yun. Nandyan. Ah, ano ito? Duduwak-duwak pa puta.
Kumakanta-kanta.
Singer pa puta. Ina, oo.
nakata na.
Kanta na maligo, eh. Kanta pa eh.
Bao! Bao! Bao!
Taka na din, diyan ka nila itcha, ano ba? Wala siya to. Wala siya.
Tagal mo maligo. Ay, pogi.
Baho! Baho, puta ka na.